Today ngayong araw guys, mag-e-enroll na nga pala kami sa U P. Dati kasi sa private tayo, mag-aaral, di ba? Ano, matatalino tayo eh.
Oo naman. Wala kami.
Kuya Owa, sumama na kayo, mag-e-enroll kami sa U P.
Sumama mo na kami.
Oh.
Ha? Halika na. U P kayo, di ba?
Ano nga na U P ba yan? Public yan eh.
Sa lahat ng mga nag-aaral sa Bagumbong, abangan nyo itong mga to.
Uy! Yeah.
Araw.
Today ngayong araw guys, mag-e-enroll na nga pala kami sa U P. Di ba? Ano? Di ba?
Oo, kasi matayo tayo, bagay tayo doon, hindi tayo pambagay sa public.
Ano? Oo.
Ayoko doon, oo.
Oo, private. Kailangan natin kasi sa private tayo mag-aaral, di ba? Ano? Matatalino tayo eh.
Oo naman. Oo, tara na kay Kuya Owa, kasi doon dapat.
Oh, ano, tara. Tara, puntahan natin si Kuya Owa.
Oo, tara.
Tangina ngayon, dapat mag-enroll tayo sa U P kasi alam mo, yung mga gatong, yung mga gatong utak matalino, yung mga gatong, mga gatong, ano, utak ko.
Kuya Owa! Kuya Owa! Kuya Owa! Nasaan ba si Kuya Owa?
Nandiyan yata sa kwarto. Hoy, Kuya Owa.
Kuya Owa! Oy, samahan mo na kami.
Uy. Uy.
Oo, oo, samahan mo na
Ah, bukas ka na dito, gago ka.
Kuya Owa, sumama na kayo, mag-enroll kami sa U P.
kami. Samahan mo na kami.
Oh.
Ha?
Sa U P!
Sa U P. Tara na, oh.
Ano U P?
U P Diliman!
Sa U P yan, oh.
Kala, baka U P yan ang lata.
Oh.
Ano U P ng lata?
Oh, U P N. U P N.
Hindi yun!
Ayun yung private na matalino yung nag-aaral.
Oo, pangmamahal pati mga ano doon, tuition doon, kaya kailangan namin doon kasi madami kami pera, tapos matalino kami, bagay kami doon.
Oo. Oo, tama.
O ano?
Oo.
Ano gusto mong gawin ko?
Samahan mo kami, mag-enroll na kami.
Ay, tara na, samahan niyo kami. Mag- Mag-enroll na kami.
Ah, samahan ko kayo.
Oo.
Oo.
Hindi nyo ba alam papunta doon?
Ay, hindi.
Hindi.
Hindi namin alam.
O, sakto, alam ko.
O, tara na, tara
Oy, tara, tara.
Samahan ko
na.
Alam mo naman pala eh.
kayo doon.
Oo.
Oo, andun na yung papilis sa may motor, kunin na natin doon.
Oo, tara, tara, tara.
Ah, kompleto na lahat? O
Oo, kompleto na
Oo.
sige, i-enroll ko kayo sa U P.
kami lahat. Oo, sige, sige, tara, tara,
O, tara, tara.
Oo na.
tara.
Sige.
Halika na, halika na. U P kayo, di ba?
Kano nga na U P ba yan? Public yan eh.
Ang ina mo, huwag ganyan magsalita. Marinig ka ng estudyante dito.
Uy, oo naman kasi.
Oo nga, hindi kami bagay dyan.
Rambuling ka rito. Halika na, pumunta na kayo doon.
Hindi kayo bagay yung matalino tao.
Ayan o, dyan o, doon tayo. Dyan tayo sa may ano, maganda school yan.
Ay, oo, pangit ang pangit. Ano yun?
Sikat yan dito sa Caloocan. Tara na, uy.
Bagumbong nga. High school, ay, pre, ano, public yan eh.
Halika nga kayo, lumapit nga kayo.
Oo.
Maganda school yan. Ano ba kayo?
Ayaw nga namin dito, Kuya Owa. Ayaw nga namin
Kuya Owa, hindi naman namin,
Mat
dito.
hindi naman ito yung gusto
Ba't ayaw mo?
Ah, ay public nga ni.
namin na ano eh.
Gusto, gusto ko private.
Public.
Hindi naman ito yung gusto namin paaralan eh.
Yung itsura nito.
Ita.
Ayun, nandiyan tayo. Oo.
Oh, ayaw namin talaga.
Ayaw nyo?
Ayaw namin dyan pumasok. Ba't kayo papasok dyan?
Inang ina talaga itong mga to.
Walang
Uy.
Ano gusto mo?
pogi dun eh.
Ayaw namin dyan. Ayaw.
Ano gusto mo? Sa maayos na usapan o talagang gusto mong
Sa maayos na paaralan.
Total.
Oh, yun, sa maayos.
maayos yung school yan eh.
School.
Hindi, hindi ka nag-iisip.
Hindi ako bagay dyan. Hindi ako bagay dyan. Hindi ako bagay dyan.
Hindi ka nag-iisip.
Hindi kayo bagay dyan. Tignan mo yung mga ano namin, oh.
Hindi ako bagay dyan.
Tangina, buti nga, iya, pag-aaralin pa kita eh. Dapat nga, sa junk shop ka na lang eh.
Ba't bakit?
Oh, Diyos siya.
Ano ka? Hindi ako bagay dyan, ano?
Tsaka hindi, hindi kayo tatagal sa U P.
Oh, oh, sa U P.
Tara na, halika na.
Oh, ay,
Ayaw nyo.
Ayoko na.
ay, ayaw talaga namin dyan.
Ayoko. Ayaw,
Tara na, uwi
Ayaw nyo.
ayoko din.
tayo.
Ya, kay Baki, halika. Ayaw daw eh. Buhati mo.
Uy, uy, tara na nga.
Buhati mo. Isa, halika, halika.
Tara na nga.
Huwag mo akong saktan.
Dali mo yan, itulak
Tara
Huwag mo akong saktan.
mo yan.
na nga, tara na nga,
Tulak mo yan.
Aray ko.
tara na, tara na, tara na.
Diyan. Sa lahat ng mga nag-aaral sa Bagumbong, abangan nyo itong mga to.
Uy, huwag naman.
Araw-arawin nyo.
Huwag naman ito. Ah!